Ng kulam. Paano natin matatanggal ang kulam kung hindi natin kilala ang nagpakulam?
Isa lang naman suspect natin eh. Si Mang Tibon. Di ba hindi niya mapapatawad si Agatha sa pagkamatay ng misis niya?
Annabelle, anong ginagawa mo dito?
Sinabihan ako ni Bogs kung nasa kayo. Ikaw ha, iniiwasan mo ba ako?
Hindi. Eh, akala ko lang mas mabuting ano, doon ka lang kasi syempre delikado, di ba?
Sweet mo naman, yung super concern sa akin.
Gusto ko na mamatay. Pabayaan niyo na ako.
Tata Doming, paano siya bababa?
Mapapagod din yung kumukulam sa kanya.
Hayaan niyo siya.
Wala ka! Paano mo ito nagawa sa iyong sariling anak? Masaya ka na ba? Masaya kang nakikita siya naghihirap na ganito? Bawiin mo ang sumpa! Bawiin mo ang kulam!
Akala mo sa akin, nagkulang na ako sa anak ko. Hindi ko ipapakulam ang sarili ko, anak! Ikaw mo ko! Tama, tama na!
Gusto ko na mamatay. Pabayaan niyo na ako. Gusto ko na mamatay. Pabayaan niyo na ako.
Annabelle, okay ka lang?
Gusto ko na mamatay. Pabayaan niyo na ako.
Baka naman po, Tata Doming, may ibang paraan para mapuksa natin yung mangkukulam na to.
May sariling batas na sinusundan itong mga kampong ito ni Hermana. At ito yung nagbibigay proteksyon sa kanila laban sa mga tagapaghawak. Mga alila lang sila. <laughs> Ang tunay na demonyo sa pagkakataong ito ay ang puso nung kung sino man ang nagpakulam kay Agatha. Kung papatayin natin o pupuksain natin itong si Coring, lalo tayong mawawala ng pag-asa na mahuli ang may kagagawa nito.
Basta, baka may masasabi yung Malignopedia para makatulong sa atin.
Tata Doming, sigurado ba kayong hindi si Mang Tibor ang nagpakulam kay Agatha?
Daniel, wala tayong sapat na katibayan laban sa kanya. <clears throat> At nais ko pa rin maniwala na kahit ano pa ang masasabi natin tungkol kay Tibor, hindi lahat ng ama na may pagkukulang sa anak, eh, masamang nilalang. Halika kayo. Kausapin natin si Mang Tibor. Hanapin natin.
Annabelle, may problema ba?
Ewan ko kung bakit. Sa lahat ng nakita ko, simula nang makilala ko kayo, apektadong-apektado ko sa isang lumulutang na babae. Siguro, pareho kami. Pakiramdam namin, nag-iisa kami. Pareho ko. Lumulutang na walang hihila sa'yo. Pababa sa lupa. Lulutang na lang pataas, pataas. Hanggang sa tuluyan ka mawala.
Hindi yung totoo.
Hindi mo ba narinig mo sinasabi niya? Gusto niya nang tapusin yung buhay niya. Gusto niya nang mamatay. Kaya hindi niya na matiis yung paghihirap niya eh. At ayoko maging ganun, Daniel. Ayoko mamatay na mag-isa.
Hindi yung mangyayari. Nandito ako.
Ayoko mamatay na hindi ko nasasabi nararamdaman ko para sa'yo. Mahal kita, Daniel. Hindi lang gusto. Mahal na mahal.